A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, natapos na nga rin ang bakasyon ng Disney Princess. Charing! Natapos na nga rin ang pahinga, kaya ito, bakbaka na naman sa pagmi-mini vlog araw-araw.
So,
Sobrang namiss ko talaga itong pag-voice over mga mi, hindi naman halata dito sa aking boses.
na,
Miss ko talaga kayo mga mi, Diyos ko dahil! Shout out pala sa kumari kong si Mama Diane and family dahil chinat pa nga talaga ako dahil wala nga daw akong mini vlog. Ito na yun mi, for the go na ulit.
egg, pamin,
Minsan-minsan naman eh kailangan din naman talaga natin magpahinga. Huy!
Parang,
Pinaka day off ko na nga rin sa sarili ko yun mga mi. Charing. But anyways mga mi, eto, mabalik nga tayo dito sa video. Umalis nga pala kami ng bahay dahil balak ko na nga pagupitan itong batang makulit. Pati si daddy nga ay nagpapagupit na nga din pero sabi ko doon na nga siya sa kabila para nga mabilis na kami dahil nga mag-grocery pa kami.
lit, After,
2 months nga mga mi ay napagupitan ko na nga rin ulit itong batang makulit.
F,
Ever since talaga mga mi, kahit nung pinakaunang pinagupitan ko to si CJ, hindi talaga to makulit. Hindi ko talaga na-encounter sa kanya yung batang nagwawala kapag ginugupitan, ganun.
at lit,
And by the way, natapos na nga rin pala siyang gupitan mga mi at nagbaon nga rin pala ako ng extra sando niya. Ito talaga yung nagugupit kay CJ kahit noon pa, kaya shoutout sa'yo Kuya Dennis.
Nya, And after,
After naman namin dyan mga mi, eto papunta na nga kami ng palengke at nagkasalubong na nga rin kami nito ni Daddy.
Kinabu,
Bukasan naman mga mi, eto ngayon pa nga lang kami naggrocery at hindi nga kami natuloy kahapon. Thank you Lord pa rin kahit papaano ay nakakapag-stock pa din kahit madalas nagigipit.
Thank
And syempre, thank you, thank you sa'yo Daddy dahil napaka-responsable mong asawa.
and
Bili nga pala ako nitong Magnolia Timplados Chicken Bola Bola mga mi.
Yan ang
Nga din yung lulutuin ko mga mi para nga sa tanghalian namin. Bumili na nga rin ako ng Vicks Baby Rub para kay CJ at etong vitamins naman namin ni Daddy, BWC with Zinc.
Min,
Nakapag-grocery na nga rin ako last time mga mi, kaya ito, dinagdagan ko na nga lang yung mga kulang doon sa mga pinamili ko. Pagkatapos ko naman ayusin yung mga groceries mga mi, eto, hinarap ko na nga rin itong pagluluto. Anong oras na rin kasi ng mga oras na yan, kaya naman ito, nagmamadali na nga rin akong magprito.
Ano,
Di rin talaga biro ang mag-mini vlog araw-araw mga mi. Kaya naman ang babaeng walang pahinga ay nagpahinga din sa wakas. Pero in fairness mga mi, talaga namang na-miss ko tong pagba-vlog. Talaga namang hinahanap-hanap pa din ng katawan ko, ganun. Going back mga mi, naluto ko na nga rin yung chicken bola-bola at bumili nga rin pala ako ng lutong ulam. Puso ng saging yon mga mi. Tara po, kain tayo. Thank you po Lord sa blessing. At yun lang muna for today mga mami.